Ano pangilabay ng sinilas? Uli dito, uli ito, uli ito. Na, na, nagkanta si ate oh, nagkanta si ate oh. Oh, nag- nagkanta si ate oh, na, nagkanta si ate oh. Na nag-awit. Na nagka, nagkanta si ate na, ate nagkanta oh. Ate na nagkanta.
<laughs>
Wala na to ko oh. Pulis oh.
Hi, Tan. Na si Ate Tan, oh?
Kanta si ate nagkanta oh. Agay, gibunalan ako ulo yate.
Uy, Ate.
Ate oh, tara ate oh.
Ate Iman.
Agay, agay. Agay, agay, agay.
Ethan. Bad ikaw. No, no.
Oh, mamuna sa ulo. Oh, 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 oh. Tanawa ra oh.
<coughs> No, no, Ethan.
No?
Piti ka karon.
Agay ba? Ayaw na ba ah?
Ethan? No, no. Bunalan ron. No, ha, no.
Una pa mamuna no.
Bad na.
Oh. Ta, bunalan na ng cellphone noon. Oh, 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 ta.
Ay, sukol ka?
Labi ka ni. Na.
Maldito loy galoy. No, no, loy. Bad na nga na, loy.
Di gini siya mapabadlog yun. Ako.
Klaro ba imong hiwi, oh?
Sabi, kabuton mo. Ang bako. Oh. Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Na nasunog na.
Hmm.
Nasunog.
Nahiwi naman na kay imo man nagisubagod. Oh, nahiwi. Ah, ana, naong. <laughs> Wala.
Psst, psst, psst.
Che.